Ayaw mo maggamit? Ah.
Grabe ang wala sa ayos yan, guys. Berador, ang init ng dugo sa akin. Gusto niyo ba palamigin ko yung dugo niyan?
Ilayin mo dyan sa kwarto yan.
Ah.
Katayin mo yan.
Solid supporter po yan ng E D C. So, ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa
Promote mo lang ako. The lighthouse.
sa lighthouse. May nag-pop up kaya ano, naputol.
Mag-ano yan?
Nandito po si J P, nagluluto. Anong niluluto mo, J P?
Tinula na kinilaw. Putahe di pataranta.
Kakaiba yun, guys. Mamaya tikman natin kung anong klaseng putahe yun.
Ano ka ba dito, te?
Hmm.
Putahe di pataranta.
Ay, si Mami na pala ito. Si Mami.
Putahe di pataranta. Tapos nandito na po si Mami Berta.
Si Mami ba?
Hello, Mami Berta. Shout out. Hindi po kami nag-usap ni Maria, ha. Nagkataon lang talaga na pareho kami nakared.
Naghihimay ng malunggay, oh.
Yun. Sarap po yung malunggay.
Lahat tayo ay
Yan.
Ayaw mo maggamit? Ah.
Mag-aaway na naman kayo ngayong araw. Naku, nagka-views ako dun sa mag-aaway kayo.
Grabe ang wala sa ayos yan, guys. Berador, ang init ng dugo sa akin. Gusto niyo ba palamigin ko yung dugo niyan?
Ilayin mo dyan sa kwarto yan.
Ha?
Katayin mo yan.
Katayin ko yan.
Kasi.
Ah, E D C daw po. Solid supporter po yan ng E D C.
Wala si Lolo Kindred eh.
Sarap niyo.
Kalamansi, kailangan yan.
Yes.
Ako na. Ilan?
Damihan mo.
Super anghang.
Kalamansi, kalamansi.
Amoy pa lang.
Guys, para sa mga walang trabaho.
Ay, sana all. Sana all walang trabaho, guys. Para papakainin ng kilawin.
Inuman, inuman na.
Oh. <laughs>
<laughs> Yun ang ibig sabihin, no? Inuman na daw.
Oh, kaya nga, pang good time.
Bihira yan.
With,
Inuman na.
Paglabas ni Daddy Bal ng isda, sabi ko, wow!
with pipino.
Kaso lang mapanood.
Ay, bininta mo na.
Ito po si Kuya Brooks.
Hindi ka talaga nanonood sa akin. Buti ako nanonood sa'yo.
Mabiro ko naman.
Kuya Brooks!
Update sa buhay mo, alam ko eh.
Good morning!
Long time no see.
Oo nga eh. Ilang taon tayo na nagkita? Isang taon na, no?
Long so long time.
But now I see you.
Ano
Ah, ganun?
Oo.
to, J P? Dagdagan ko pa.
Panoorin mo sa vlog. Sige.
Hello kay uh, Rhoda Mix Vlog. Kamusta ka na, Rhoda? Balita ko ay meron kang negosyo na okay-okay, tama ba?
Kala ko si Tatay Luis pa
Mm. <laughs> Yes, meron tayong maliit na negosyong okay.
Pinangunahan mo na naman ako. Do- Doon nga kasunod eh. Hmm. Dahil sinabi mo na, cancel ko na. <laughs>
Tama.
<laughs> Ano sinasabi?
Tama yan, tama yan.
Ayan.
Kuya Brooks,
Kuya Brooks.
Yes.
supportahan mo yung ano,
Yung alin?
Rogon.
Ay, siyempre naman.
Alam mo Rogon?
Oo, alam ko.
Rhoda Inagon.
Rhoda Adu. <laughs>
Ah.
Ari, ari lilutong. Uy!
Maria, bakit?
Ah?
Oh, wala pa sila bawal yan.
Nainis daw sa'yo si ano, Berador.
Bahala siya.
Ayan oh.
Bahala siya sa
Top! Ah!
Ayusin mo lang, sabi ko sa'yo.
Wala, wala sandok.
Baka, baka hindi maayos yung buhay mo eh.
Wala sabaw. Gusto mong maging tahimik ang buhay, Rhoda.
Uy!
Magpakamatay ka.
Nagbabanta.
Ayusin mo lang, sabi ko sa'yo, Berador. Ayan po yung niluluto ni J P.
Ako, ako ang kita dito ah.
Apple.
Pero yan po ang unang titikim. Hmm.
Siyempre, yan talaga ang life.
Taga-tikim.
Life is short.
Ano ba din? Bisaya yung kay kamu slice ano eh. Sus, kabalo pa ko ni pipino, ako ni slice ba.
Hindi man ako nag-slice market.
Kasi slice ano eh.
Okay na yan.
Eh, okay. Klaro yung no?
Uy! So, yan na oh.
Dali, sabaw.
Hmm.
Bablog ako.
Ito.
Oh. Hindi yan. Yung malaki.
Pasaway yan. Kapatid mo ba yan? Pasaway.
Hindi ko pinaghihirapan yung Mirador. Hindi ko pinagsisihan pala.
Yan yung bunga ng Saudi Arabia. Mga ganda katawan.
Saudi ka ba?
Oo.
Saan?
Malamig ka dyan, Kuya Mara?
Umalis ako dito, ano, ang kilo ko, ano,
Ha? Rep? Malamig ka dyan?
mga sixty.
Walang, walang babaeng nag-Saudi na hindi tumaba halos.
Pero
No?
Paano naman?
kaktus ka rin pala, no?
Ang ano kasi doon, ano, cactus na, <laughs> alam ko na yan.
Kaktus na, kaktus. Buhay kahit walang dilig.
<laughs> Ang ano kasi doon, ang buhay kasi doon, ano, puyat, tapos uh, wala sa oras ng tulog.
Buhay ka.
Umaga na talaga.
Bago sarap mo matulog, pag nakapamahinga, tulog na tulog, no? Ako nga, pag uh, di off, dalawa. Hmm. Ewan ko
<laughs> Makabawi.
Mahirap.
Makabawi ka man lang. Dali na.
Isang ta- kulang kulang isang, isang taon yun, gano'n ang trabaho ko.
Hindi natatabla niya si Berador. <laughs>
Ang coordinate ko daw ng mga pulis. Pagka sinabi ng pulis na, yan na, taas.
Kung kahit ano. Sus. Hindi nakabili ng pasalubong. Kasi nabulabog. Punta doon pagdating sa airport. Labas sa airport. Sabi ng taxi driver, "Taxi sir! May sugat kami." "Di, dalhin sa ospital sir." Ah, nagalit yung opisyal. "Ba't dalhin sa ospital? Wala namang naloko rito. Kasi may sugat." Uy, yun pala, may sundo pala sa Tagalog yung sugat. <laughs> Sa Bisaya.
Sugat ba?
Oo, sa Bisaya, ang sugat.
Sugat ba?
Ang sugat sa Bisaya. Asa nyo ha?
<laughs> Sugat,
Sa,
Oo.
oo.
kung kuan, mayroong, oh, disgrasya no?
Ano nga? Oo.
Ah, nasa, na, oh, nahiwa.
Na kunyari, nahiwa, ganyan.
Oh, sa amin kay ang sugat yung, ah, di ko mo man.
Uy, iniwan ka na!
Kay, simbahan ng kuan
<laughs>
Ah, lagi, lagi, lagi.
meeting.
Hmm.
Sa amin ang sugat yung nahiwa.
Mm-mm.
Oo, doon ang sugat na imo. Kasi mo mo sundo.
Sundo.
Oo. May sugat kami.
Doon pala yun.
Ah, hindi sa Tagalog, may sundo kami. Ah, sige, ang kuan di man taga Davao ang driver, pero Tagalog man wa kasabot. Ah, dalhin sa ospital, sir. Dalhin sa ospital.
<laughs>
Eh, may sugat man. Ah, yun pala, may sundo pala.
Ito, de, may dugtong ako dyan. Yun ang katabing likutan, tapos uh,
Mga ano eh.
Where did I put my phone?
Yan si ate. At ano luluto mo ba?
Lalagay dyan eh.
Ayan guys.
Gagawin ng, anong tawag doon? Sarsyado.
O ayan.
Yung prito. Gawin natin sarsyado.
Hmm.
Kahapon yan eh.
Yan guys si ate.
Sayang.
Luluto siya.
Siguro pag mga mga ten ten
Kamatis.
Hindi ko alam kung asa.
Ayan guys.
Yes.
Di ba, Joy?
Kamatis and then sibuyas. Ang ganda ng sibuyas nila dito. Ang laki.
Oo.
Ito yung puti. Matigas. Nakakatakot tong ano nila guys. Kutsilyo. Matalim.
Hello. How are you? How are you today? Are you Filipino?
Yan na guys. Ilalagay sa sarsyado. Then meron dun si Maria na ano, nire-renovate. Alam niyo yung mga ulam guys, pag hindi naubos, nire-renovate yan ni Maria.
Oo, sayang wala.
Oh, sayang kasi. Ano yan eh? Anong tawag yan? Pinaksiw yata yan ah.
Hindi, ano yan, prito?
Ah, prito din.
Oo. Sayang naman yung malunggay. Lagay na lang natin.
Oo nga. Lagay na lang dito.
Diba?
Hmm. Sayang.
Lagay na lang natin ang malunggay. Sayang baga.
Yes.
I-renovate natin. <laughs> Renovate.
Mga ulam po na inire-renovate guys. Hmm. Prito namin yan. Kahapon pa yan iprinito. Tapos, oh, diba? Para walang masayang.
Yeah.
Pero sila, yung mga lalaki guys, alam niyo, wala. Minsan kasi yung mga lalaki hindi yan mahilig magluto. Lalo na pag nagmamadali.
Kamatis lang yan. Kamatis at sibuyas. Walang itlog. Tapos, ayan. Ibabaw na lang yung malunggay. Kasi yun, madali lang yun maluto, guys. So, dahil siya ay tagaluto, ako muna maghugas. Para naman may silbi ako dito. Uy!
Parang may still siguro. Nang, alam mo, may baon dito.
Ha? Bilangan mo talaga yan? Grabe sila Ricardo, ayun o.
Kaya mga trabaho ng ano, so, babaho talaga.
Ay, walang tubig. Dahil siguro yung ano kasi, wala pang tubig. Ito naman linis nito.
Ano ba yun?
Linis
My goodness. Grabe, tapon ko na yan.
Hugasan ko. Para may lagayan ng
Tapos, ito na yung Itago mo kung saan dapat mo itago.
Sabi ulit.
Ikaw lang nakakaalam. Yung mga pang ano natin dito.
Mga malupitang diskarte ni Maria yan.
Ito natin yan. Tayo lang nakakaalam yan.
Pag nagluto ka ulit, may mahuhugot ka dyan.
Oo. Hindi na kailangan. Ang layo ng tindahan dito ah. Diba? Layo, doon pa sa harap.
Sabi ulit.
Diyan sa likod. Ay, wala man tatakbo. Ano bang lasa nito? Wala akong tumatagang.
Sarap na yan. Basta may magic sarap, masarap yan.
Hindi natin sarap.
Ay, ano pala? Ano nga yan? Yung chicken cubes. Para saan ba ito? Pang-filter to, di ba? Oo, pang-filter to sa tubig. Ganun. Ganun. Okay, alam. Para saan to, guys? Hindi ko pang-filter to eh. Kasi hindi mabuksan.
Nakalilap ka na promise na sa
Who wants to eat? Yummy na, guys.
Bilog ka, bilog, bilog ka, chocolate ka.
Guys, kain tayo.
Ayok ka.
Sa Gcash? Saan mo lang?
Sarap, guys.
Message sa numero ko, na number.
Ah.
Dami nagsisend pa ganyan sa akin.
Bumilog ka.
So, ayan guys, uwi muna kami kasi mamaya pa yung ano, ribbon cutting. three P M pa. Babalik na lang po kami mamaya, mga two P M. Oo, magpapadaan kami dun. Maraming sure. So, tapos naman na kami magluto, tapos nang kumain. O, di ba? Nakikain lang.
Ang ganda ng anak natin, oh.
Ha? Ano? Thank you so much po sa lahat ng nanood na aking video. Bye-bye. God bless us all.